Tingnan nyo mga guys. Tingnan nyo guys. Kung ano yung suot niya guys. Andito siya.
Tignan nyo guys, ang ganda.
In public.
Unique yan.
Oh, in public. Usog ka na. Titingnan natin yung suot mo. <laughs>
Tangina, nagkamot-kamot ay.
Bilis. Titingnan natin.
Dali, wow.
Wow! Wow!
Ah, hi ka daw, hi.
Wow! Ay!
Hi ka daw.
Uy!
Hi ka muna.
Ang ganda.
Dali, inom ka na.
<laughs> Ay!
Dali, hi.
Itsura na ito.
Hi ka na doon, hi.
Oh.
Hi.
Hi! Oh, wala kayo sa Ashoka.
Dali na dito.
Ashoka ni Angel.
Asoka, soka.
<laughs> Asan na na? Asan na na?
At tangina na. Eh, eh, waa, waa.
Sana na? San na naman?
Eh, eh.
Ay! Wow! <laughs> Ano to? Anong size niyan? <laughs>
Ayan yan, ay.
Ikot, ikot, ikot.
Ikat, ikat.
Oh!
Panalo kasi yung panty ni Mama Pao.
<laughs> Pwede din palang gawing damit.
Oh.
<laughs> Ay, hindi na, hindi na po. Sorry. Sorry na. Sorry. Aray!
Ano? Ano?
Aray!
Sobra ka?
Ba't ka?
Ano? Sobra ka ba?
Papalamig na nga lang ako.
Ikaw lang kaya niya sampal-sampalin eh. Pag ako may sampal eh.
Kati! Ang kati!
Umayos ka na nga dito, nga arte-arte mo. Kala mo, ganda-ganda mo, layas! Dami-dami mo namang ano. Doon, doon, doon. Doon, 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 doon. Ano ba, kaya mo pa ba? Broken ka pa ba?
Kaya mo pa. <laughs>
Doon, doon, doon. Doon. Sige! Subukan mo mamalo, loko!
Ay!
Kung di ko putulin ang kamay mo.
Bakit?
Kala ko ah.